Ayan, good morning. Umaga tayo ngayon nasa kusina. Hindi na ako nakatulog kasi nga may pasok yung mga alaga ko. So, naghiga-higa na lang muna ako sa kwarto kanina at ito, bumangon na tayo para mag-ready ng breakfast. Ayan, for today's breakfast mga kahimala, magluluto ako ng egg. So, mag-scramble tayo ng egg and vegetable. So, magkukuha lang ako ng egg dito sa aking ref. Two eggs lang kasi okay na to sa akin. Ayan, two eggs. Then, meron akong kamatis. Ayan, kamatis. So, gustong gusto ko talaga yung kamatis. Then, meron tayong pipino. Ayan, pipino. Ay, yan, pipino at lettuce. So, yan yung aking breakfast for today. Nagre-ready lang ako ng almusal mga kahimala. Ayan. Ayan mga kahimala, magbatik tayo ng two eggs. Two eggs. Ayan. Lalagyan natin ng konting paminta. Ito yung pampalasa ng aking scrambled egg. Lagyan natin ng konting spices. Chili powder, then salt. Ayan. So, yung ating itlog, haluin lang natin para ma-mix masyado yung ating mga pinaglalagay na seasoning. Ayan. Then dito, may pinainit akong maliit na kawali. Lagay natin ng olive oil. So, olive oil yung ginamit ko. Then, unahin ko muna yung ating two hotdog bago yung ating rice. So, ayan. Okay na yung aking hotdog. Pwede na yan tanggalin. Sa pinagprituhan ng hotdog, lagay natin yung ating egg. Mix lang natin mga kahimala.
So, okay na siya. Hugasan natin yung ating lettuce, cucumber, at uh, kamatis. So, yan yung ating lettuce. Ilagay na natin yung ating pinra, uh, niluto na itlog. Ayan mga kahimala, yung ating egg. So, simple lang yung ating breakfast. Ayan. Dalawang itlog. Lettuce. Ayan. Then, lagay natin silang lahat dito sa ating lettuce. Ayan. Solved lang breakfast mga kahimala. Yung ganito lang, okay na yan. Ilagay natin yung ating pipino. Ilagay tayo ng pipino. Ayan. Ilagay natin yung kamatis. Ayan. So, ayan. Pwede mo rin siyang add ng cheese if you want to, to eat with cheese. Ayan. Lagyan mo rin siya ng cheese mga kahimala. Ayan. Then, mayonnaise. So, moderate lang yung mayonnaise. Nasa sayo naman kung gusto mo mag-add. Ayan. So, ito na po yung ating low carb breakfast. So, ayan na po. Kain po tayo. With black coffee. Then, water. Lettuce, egg, kamatis, pipino, cheese, and mayonnaise. Kain po tayo. So, ayan mga kahimala. Breakfast po tayo. Yung ating lettuce breakfast. Gusto ko. Yan yung ating black coffee. Super init pa.
Time check. Alas nuwebe ng umaga. Ito yung oras ng aking almusal. Ang next kain ko nito is gabi na po. seven. Mm.